Ang video nito ay para lamang sa mga taong tulog sa katotohanan, ngunit gising sa kasinungalingan.
Ang kasunduan ng Diyos kay Abraham. Magpapatuloy tayo, mga kamistre. Genesis chapter 15 verse 1. Pagkaraan ng lahat ng ito, si Abraham ay nagkaroon ng isang pangitain. Sinabi sa kanya ni Yahweh, "Abraham, huwag kang matakot. Ako ang iyong kalasag na mag-iingat sa iyo. Bibigyan kita ng napakalaking gantimpala." Verse 2. Ngunit sinabi ni Abraham, "Panginoong Yahweh, ano pang kabuluhan ng gantimpala mo sa akin kung wala naman akong anak? Wala akong tagapagmana kundi si Eliezer na taga Damasco." Verse 3. Hindi mo ako pinagkalooban ng anak, kaya ang alipin kong ito ang magmamana ng aking ari-arian. Verse 4. Subalit, sinabi ni Yahweh, "Hindi isang alipin ang iyong magiging tagapagmana. Ang sarili mong anak ang magiging tagapagmana." Verse 5. Dinala siya ni Yahweh sa labas at sinabi sa kanya, "Tumingin ka sa langit at masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging lahi mo." Tila, mga kamisteri, ay hindi nagkakaunawaan o nagkukulitan sina Panginoong Yahweh at si Abraham. Dahil mukhang naiinip na si Abraham, mga kamisteri, na hanggang ngayon ay wala pa siyang anak doon sa kanyang asawang si Sarai. Dahil nung unang tinawag ng Diyos si Abraham ay pinangakuan na ito.
si Abraham. Ganito ang sinabi ng Diyos kay Abraham, mga kamisteri. Genesis chapter 12 verse 2. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Kung mapapansin natin mga kamisteri, dito sa Genesis chapter 12, ang unang tumawag kay Abraham ay ang Diyos. Ngunit kung babasahin mo ang buong chapter, ang nakikipag-usap kay Abraham ay ang Panginoong Yahweh. Ngayon, dito naman sa Genesis chapter 15, ang gumawa ng kasunduan ay ang Diyos. Ngunit, pag binabasa mo rin ang buong chapter ng 15, ang nakikipag-usap kay Abraham ay ang Panginoong Yahweh. Mga kamistere, mula doon sa Genesis chapter 12 papunta dito sa Genesis chapter 15, ay napakahaba na po itong panahon na ito. Nagbibilang na po ito ng taon mula doon sa pangako ng Diyos kay Abraham na bibigyan siya ng maraming lahi. Ngunit, ang problema, ang nakikipag-usap kay Abraham doon ay yung Panginoong Yahweh. Kaya pagdating dito sa Genesis chapter 15, ay tila kinukulit na ni Abraham ang Panginoong Yahweh na bakit hanggang ngayon ay wala pa siyang anak. Pero ang gumagawa ng kasunduan kay Abraham ay yung Diyos. Hindi talaga natin makukuha ang katotohanan mga kamistere kung dito lang tayo sa loob ng Biblia magpatambling-tambling at magpabalitok-balitok sa mga verse ng Biblia. Kailangan talaga nating lumabas upang matukoy natin ang totoong katotohanan. Kahit pilitin natin mga kamistere na tanggapin natin na isa lang ang Diyos at wala ng iba pa. Lumalabas talaga dito sa mga talata na nandito sa Biblia mga kamistre na marami talaga ang Diyos. Medyo may kahabaan na rin ang aming pag-aaral dito sa mga nakasulat sa Biblia at sa ibang mga aklat na mga nauna pa sa Biblia. Lumalabas talaga mga kamistre na marami talaga itong mga Diyos. Dahil itong si Abraham, nalilito na ito. Dahil ang katotohanan Ang Diyos na sinasamba ni Abraham ay hindi ang Diyos na nasa Genesis chapter 1 na kung saan ibinababa ang mga tinatawag na EGG. At doon sa panahon ni Adan at ni Eva, hindi rin iyon ang Diyos ni Abraham na tinatawag na Panginoong Yahweh na matatagpuan sa Genesis chapter 2. Ang Diyos ni Abraham ngayon dito sa unang pagtawag sa kanya sa Genesis chapter 12 ay iba na. At ngayon mga kamistre, puntahan natin ang Sumeria Clay Tablet upang malalaman natin ang katotohanan sa kwento sa buhay ni Abraham at sa Diyos na kanyang sinasamba. At para malaman natin kung sino ang nauna, ang Sumerian tablet ba o ang lumang tipan na nasa Biblia. Ang mga tableta ay natuklasan sa Sumerian site ng Girsu na tinatawag na Tilyo ngayon. Nanirahan noong mga 4,500 BCE sa modernong panahong Iraq. Ang Sumer ang pinakamatandang kilalang sibilisasyon sa buong mundo. Noong ikatlong milenyo BCE, tinayo ng mga Sumerian ang Girsu, isang megacity, at inaalay ito sa bathala na si Ningirsu. Ayon sa Girsu Project, isang collaborative research project ng British Museum at ang State Board of Antiquities and Heritage ng Iraq. Ang edad daw ng Sumerian clay tablets, mga kamistri, ay tinatayang nasa 4,500 BCE. At papasok tayo muli mga kamistri sa Biblia. Dahil dito nakasulat sa Lumang Tipan ang kwento sa buhay ni Abraham at sa Diyos na kanyang sinasamba. Malalaman natin ngayon kung sino ang mas matanda, ang Lumang Tipan ba sa Biblia o ang Sumerian tablet. Ang Lumang Tipan ay humigit kumulang na nasa 3,400 taong gulang na. Ang pinakaunang bahagi ay isinulat noong mga 1400 BC. Bagaman, ang buong koleksyon ay binubuo sa loob ng humigit kumulang 1,000 years.
na nagtatapos sa paligid ng 400 BC. Ang timeline na ito ay nangangahulugan na ang pinakalumang material ay humigit kumulang na nasa 3,400 years old na. Malinaw, mga kamisteri, na mas matanda ang Sumerian clay tablets kaysa lumang tipan ng Biblia. Humigit kumulang na nasa 1,100 years old na mas matanda ang Sumerian clay tablet kaysa lumang tipan na nasa Biblia. Sa kwento ng lumang tipan na nasa Biblia tungkol sa buhay ni Abraham, ay tila si Abraham ay isang general ng mga kasundaluhan, sapagkat mula nung tinawag siya ng kanyang Panginoong Yahweh ay puro patayan na ang dinanas ni Abraham hanggang sa kanyang kaapu-apuhan, hanggang sa buong lahi niya hanggat makarating kay Moises ay puro patayan ang kwento sa buhay ni Abraham kasama ang kanyang Diyos na si Yahweh. At dahil napag-alaman natin na mas matanda ang Sumerian clay tablet kaysa lumang tipan na nasa Biblia, puntahan natin ang totoong buhay ni Abraham at ang kanyang Diyos na kanyang sinasamba. Ayon sa mga tablita ng Sumeria, si Nergal na anak ni Enlil ay mahilig o Diyos ng digmaan, salot, kamatayan at sakit. Mga kamisteri, ang karakter na dala ni Nergal na isang Anunnaki ay karakter sa Diyos ni Abraham na tinatawag niyang Yahweh na nakasulat sa lumang tipan. Nagdideklara ang Panginoong Yahweh kay Abraham ng digmaan, salot, kamatayan at sakit hanggang sa panahon ni Moises ay gumagana ang Panginoong Yahweh ng digmaan, salot, kamatayan at sakit. Sa madaling sabi, mga kamistre, si Nergal na isang Anunnaki na nagmula Sa Sumerian clay tablet ay siyang tinatawag ni Abraham na Panginoong Yahweh na nakasulat sa lumang tipan ng Biblia. At si Nergal na isang Anunnaki ay anak ng Diyos na matatagpuan sa Genesis chapter 1 na ang katotohanan ay si Enlil na isang ring Anunnaki.